Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong kapalaran, energy, gabay para sa darating na May 8 to May 14, 2024 para sa ating air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, Spirit Guide, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay, walang lumalabas na card. Okay. Para sa mga hindi pa po naka-follow, nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para makapag-live po tayo, lalong-lalo na sa ating TikTok account. And para sa ating mga viewers sa YouTube, subscribe na po kayo para mas lalo pa tayong dumami sa ating channel. Okay, we have here. Okay, may the Empress tayo, may Page of Pentacles, Four of Wands, and the Three of Swords. Okay, for some of the Gemini, Libra, and Aquarius friends, makakaranas kayo for this week ng mga cancellation, ng reunion. Siguro may pinaplan kayo na reunion, bonding, sa magkakaklase, high school classmate nyo, college friends, or classmates, elementary. May mga cancellation dito, no? May mga hindi matutuloy or hindi mismo makakapunta. So, yung iba naman, this week makakalipat na kayo ng tirahan. That's why your family is, alam mo, malulungkot sila ngayong linggong to. And para naman sa mga may na-cancel na reunion or bonding or pupunta sa ibang lugar, no, may mga out of town. So for this week hindi matutuloy, hindi kayo matutuloy dahil makaka-experience kayo ng problema sa pamilya or financially, okay? So ayan o. So yung iba naman, I can feel na hindi kayo makakapunta dahil you are lack of confidence. So, siguro nahihiya kang umattend sa reunion dahil hindi ka pa successful. You feel na hindi ka pa successful sa buhay and parang nagsiself-pity ka, nahihiya ka na makisalamuha sa mga dati mong kaibigan, dati mong classmate, no, mga kabatchmate mo. Okay.
So, yun yung nararamdaman mo ngayon, Gemini, Libra, and Aquarius. So, ayan, meron tayo ditong Page of Pentacles, no? But for some of you, ayan, may regarding naman sa inyong money, ano, sa money matter. So, may paparating na blessings, lalong-lalo na sa ating Aquarius. So, Aquarius tong meron dito guys, no? Sa mga investment nyo. So, siguro some few months ago, ano, nag-invest kayo sa mga bagay na in-offer sa inyo. So, hindi naman malaki yung kita dito, pero may cashback kayong marireceive dito. So, ayan, may marireceive din kayong blessing. Siguro may inaantay kayong blessing, ano, sa mga padala sa inyo. So, yung matagal mo nang nire-request sa company mo, mga separation pay, ayan, this week makukuha mo na kung ano man yan na inaantay mo. So, ayan. But for some of you, makaka-experience <laughs> ngayon ng betrayal, heartbreak, loneliness, no? So, ayan, siguro this week, may pag-aaway sa relasyon, sa mag-asawa, sa mga mag-boyfriend, mag-girlfriend, ayan, makakaranas kayo ngayon ng pagtatalo, pag-aaway, na pwedeng humantong sa paghihiwalayan. So, itong Three of Swords din is regarding din to, no, sa ating, dito sa ating Four of Wands, no. Yan, may sadness dito. Okay. Check pa natin Gemini, Libra, and Aquarius. More cards for our air sign friends, spirit guide. Yan tayo, guys. Okay. So, sync with the moon. For some of you, siguro may pagtatalo dito regarding sa pagbubuntis. So, yung partner nyo is matagal nang nagre-request sa inyo na magkaroon ng supling, or ikaw mismo to na gusto mo nang mabiyayaan ng supling, ano, sync with the moon.
And siguro ito yung pag-aawayan nyo, sorry guys. Pag-aawayan nyo sa hindi nyo pagkakaintindihan. Siguro hindi ka pa ready or yung partner mo hindi pa ready. Pero ikaw gustong-gusto mo nang magkaroon ng supling. Ayan, siguro ito yung heartbreak na sinasabi dito, no, yung pagtatalo nyo. Kaya yung iba, mas gusto na lang makipaghiwalay kaysa magkaroon ng supling. Okay, so meron tayo ditong intuition. Siguro ang dami mong agam-agam sa sarili mo, no, kung makakayanan mo ba yung responsibilidad bilang magulang, bilang ina, bilang ama. So hindi ka pa ready, ano, but always trust your intuition, ano. Kung hindi ka pa talaga ready magkaroon or bumuo ng pamilya or magkaroon ng responsibilidad ng anak, okay? Paniwalaan mo kung ano yung gusto mo. Kasi wag nating pilitin yung taong hindi pa ready. Okay? So, for some of you naman, may mga siguro may pag-aaway-away dito regarding din sa pamilya dahil may malalaman kayong may buntis sa pamilya nyo na hindi nyo tanggap dahil siguro napakabata pa nitong anak nyo or nabuntis siya ng hindi nyo ganon kakilala na lalaki. Okay? So, connect with the earth. And last is make a vision board. So, eto talaga is regarding to sa pamilya. So, ang dami-dami mo pang pangarap siguro na gusto mong makamtan. Pero, ayan, maaga kang nabuntis, nabuntis ka na hindi pinaplano, and kung hindi ka pa talaga ready magbuntis, kausapin mong maigi yung partner mo, no? So, connect with the earth tayo. Humingi ka ng sign sa universe kung ano ba talaga dapat ang kailangan mong gawin para maintindihan ng partner mo kung ano yung mga pinagtatalunan ninyo. So, always pray, Gemini, Libra, and Aquarius, kung ano yung mga kailangan at gusto nyo pang hingiin bago kayo, 'di ba, bago kayo mag-start maging magulang or maging responsable sa mga kapartner ninyo, no, sa mga gusto nila. Kung paano nyo igagrab yung opportunity din regarding sa trabaho, kung itong trabahong to ay hindi rin naman Alam mo yun, in-offer sa'yo yung trabaho. Regarding din to guys sa ano ha, pag-accept ng employment sa ibang bansa. Kung hindi mo nafe-feel na or may nafe-feel kang something about this employment, no? Kaya meron tayo ditong intuition. Kung feeling mo talaga parang mapapahamak ka lang sa isang bagay, sa isang employment, wag mo nang ituloy, okay? Kung hindi mo kaya yung trabaho, di ba yung mga duties and responsibilities dyan, kung gaano ka katagal sa abroad or sa ibang lugar na magtatrabaho, ayan, huwag mo nang i-accept kung hindi mo, kung alam mo yun, magre-resign ka rin naman agad. Okay? So, yun lamang, Gemini, Libra, and Aquarius. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!